Okay, Shabbat Shalom sa ating lahat. Magandang hapon. Happy New Moon and Happy New Year.
Mayong hapon sa tanan, Happy Sabbath, Happy New Moon, o mayong bag-ong tuig kanatong tanan.
Okay, so sa hapong ito, bago natin simulan ang ating pagtatalakay sa 1 Timothy chapter 4, ngayon ay ating pong ipaliwanag saglit, kaunti, yung New Moon at New Year. O New Moon at First Day of the Year. Dahil marami pong nagtaka siguro ba na New Moon ngayon, but New Moon ngayon pero bukas yung first day of the year. Ganito po yan mga kapatid, no? Alalahanin po natin ang ating reckoning base sa biblical na pag-aaral na ating natutunan is sunrise reckoning. Amin po ba? Sa pagsikat ng araw, yan po ay pagbibilang ng araw at sa pagsikat ng araw, natapos ang araw na nakaraan at nagsisimula ang bago. Ganun po yung dating. So, sa screen, andyan po yung ano natin sa screen, sitwasyon sa buwan. Sa moon phase po natin yan kinuha. Kung ating mapapansin dyan, March 29, 2025. Andyan po yung schedule sa gilid, 5:13 a.m. ang pagpapakita ng buwan. Alam po natin lahat na yan ay hindi po visible dito sa atin, sa Pilipinas. Visible po yan March 29 sa ibang bansa. Sa ibang bansa po. So March 29, 5:13 a.m. Kanina po, visible po sa mamaya po sa kanila AM ang ibig pong ipatungkol niyan na makikita. At yung pagpapakita talaga ng buwan na mabibilang na unang araw po bukas sa taon, tingnan niyo po yung isang picture yon. Yan. 6 a.m. in the morning. Yan po, mga kapatid. Yan ay March 30, 2025. So, ang first day of the year sa atin, sa Pilipinas, kung lunar yan po ang ating babasihan, is bukas po, mga kapatid. Pero kung new moon ang ating titingnan, ang new moon po ay nagsisimula na ngayon. At nag-overlapping po yung dalawang petsa dahil nga po ang reckoning ng Gregorian calendar is 12 midnight. So, kung ating titingnan dyan sa screen, kung magbabase lang tayo sa madaling explanation, kung ngayon po natin titingnan, hindi pa po ngayon ang first day of the year. Kasi yung buwan kanina, nagpapakita, kung ating basihan na mamaya yan, kung kanina yan, 5:13. 5:13 po, hindi pa po sumikat ang araw. Hindi pa po sumibol ang araw. Sumibol ang araw kanina, 5:37 a.m. So, kung sunrise reckoning ang ating babasihan, hindi pa po siya pasok sa araw na ito na nagpapakita ang buwan. Dahil 5:13 a.m., wala pa po ang araw. Sisikat po ang araw is 5:37. Bukas, 6 a.m., magpapakita na ang buwan. At 5:37, sisikat ang araw. So, pagpapakita niya bukas, pasok siya sa araw na nag-una yung nagpakita yung araw. So, ang first day of the year is tomorrow. Ugma pa po. Pero kung yung panahon na nagsisimula, kasi iba yung buwan ang babasihan. Kasi pag buwan ang babasihan, global man yun ang ano, buong mundo ba? Ang ipinapakita sa forecast ng sabi na NASA. Pero kung sa araw, base kasi yan sa bawat bansa. Kung saan, Asia, ganito yung mga oras sumisikat yung araw. Kaya kung ating titingnan, sa Israel noon, ang reckoning nila is araw. Kung sa biblical na basihan, yung pagsikat ng araw, nagsisimula ang araw, natatapos ang nakaraan, yung isang araw na natapos na at nagsisimula ang bago. Kaya, new year, first day of the year, tomorrow. Pero kung panahon nagsisimula, buwan ang babasihan, ngayon po nagsisimula na. Dahil yung buwan, globally po ang tinitingnan po ron. Kasi buwan ang buwan, iba-ibang oras po siya nagpapakita. Hindi po ang buwan na kung sa atin nakikita dito, sabihin na natin 5 makikita, ganun din sa kanila, morning. Hindi po mga kapatid. So ang araw, base sa araw, at ang base sa pagsikat, ang buwan ay nagpapakita po siya kung ating titingnan, minsan nahuli siya sa buwan. Kaya ang akala ng iba sa mga dating nag-aaral ng lunar, sa hapon nila titingnan yung subang. Kato yun, mutanaw sila sa hapon ba? Ay, subang ng buwan deron. Pero ang tinuod ana, mi subang, dili man gyud mo subang sa subangan. Dili gyud mo subang sa subangan. So at nga na nimo buntag. Hindi lang mapapansin ng marami kasi may araw na minsan ang buwan nagpapakita. Pero kung hahanapin mo at hindi lang makulimlim, makikita mo. So, kung ating basihan yung lotic na kaparaanan ng mga lunarya noon sa ating mga kaninunuan, possible na visible talaga nila yung makita na ang buwan. At yun ang kanilang tinitingnan. At nagkaroon ng counting, naging plotting, at nalaman na kahit magkaroon ng makulimlim na panahon, nalalaman na yung takbo kasi yung takbo ng buwan ay hindi nagbabago. So, tumatakbo ang buwan ng 29.5 kada, ano po niya, kada cycle. 29.5 kaaraw. So, huwag po kayong malito mga kapatid. New moon po ngayon, buong mundo yan. Pero yung New Year, base po sa kung saan tayo nakabase, bukas po, ang Pilipinas, first day of the year, sa lunar calendar or sa lunar na pag-obserba, bukas po ang first day. Pero kung sabihin nyo New Year ngayon, walang problema. Pero yung first day, nagbabase po yan sa pagsikat ng araw, bukas pa po. So huwag po malito mga kapatid. At yan din po yung naging, kung naalala nyo sa nakaraang grupo natin sa OHC at Tayo, ako, kami, yan ang pinag-anuhan namin, pinag-argumentuhan dahil ang sa kanya, pagka sumikat na daw yung buwan, first day na. Iba yung counting sa day. Kasi sunrise reckoning tayo. Pagka may araw, yun ang, doon kasi sisimulan na bilangin. Kasi alangan man, kung nagpapakita ang buwan, nag-mature siya, <laughs> hindi sa ating bansa, nagpapakita na siya. Tapos ang forecast, ipapakita sa NASA, nandyan na yung buwan. Sabihin mo bang magtawag ka na ng pagtitipon? Hindi. May schedule talaga at sunrise ang basihan. Kaya nitong March 29, 5:13 a.m., ano na yung buwan? Nagsisimula na siya sa panibagong cycle niya. Natapos na yung nakaraang cycle, nagsisimula na naman yung bagong cycle sa 5:13. Pero hindi yan dito sa atin. Kung ating titingnan, hindi yan nakikita sa atin. Pero kung basihan din natin yung low-tech na calculation, low-tech na obserbasyon, 5:13, 5:37 ang araw sumikat, hindi pa siya nakapasok ngayong araw na ito. Kaya hindi makount na ngayong araw ang first day. Pero ngayong araw po, sa nitong araw na ito, with 24 hours, isang buong panahon, sa isang tinatawag. Kasi pag tinabing araw, isang araw kasi, may dalawang ano yan, depende sa sentence. May dalawang ibig sabihin, Brother Bong. May isang araw na sunrise to sundown, mayroon ding isang araw na buong 24 hours, mayroong araw at mayroong gabi. So, mayroong araw at mayroong gabi, ngayon po nagsisimula ang new moon. Yung pag-start na niya sa bago niyang cycle ba? Sa panibagong cycle niya, para magsisimula yung kanyang pagtakbo sa cycle niya na 29.5 days, ay ngayon po nagsisimula na. So, pag sinabing New Year, hindi po mali. Kung magsabi ka ngayong New Year, hindi rin mali. Pero kung first day of the year, bukas pa po, mga kapatid. So, nawa, malinaw po ito. At hindi naman baga sa dati, pagka kasi hindi tumugma doon sa petsa, parang nawalan ka ng ano, hindi to tama ginawa ko kasi hindi tumugma sa araw. Kasi wala naman doon. Kasi yung Diyos na sinasamba natin, hindi kagaya ng ating paniniwala noon na nakatingin siya at nag-schedule siya ng araw na sa araw na yon sasambahin mo siya, at kung hindi mo siya masamba sa araw na yon, parang wala siya roon na kumakatagpo sa'yo. So alam po natin lahat na ang pag-iral ng Diyos ay nasa sa ating mga sarili at ang pagpapahalaga ng kanyang kautusan o kalooban ay ang pagsunod sa mabuting gawain.